Dito ngayon tayo ulit sa bukid. Dito tayo ngayon magluluto. Tamang food trip lang tayo ngayon. Hindi pa tayo makalaot dahil malakas pa masyado ang hangin at alon. Kaya food trip tayo ngayon. Linis na.
Yan guys, mag-start na tayo mag-marinate ng ating pork chop. Yan. Lagyan natin ng bawang, kalamansi. Yan, yung piniga natin kalamansi. Tapos, toyo. Paminta. Yan. Para masarap-sarap ang ano, pag-marinate. Yan ating pork chop. Salang tayo ng longganisa.
Wow, sarap.
Yun, no? Wow. Lusli na naman ang pusod ko dyan malamang. <laughs>
Tayo naman na magluluto nitong pork chop. Ihawin natin itong pork chop. Yun oh.
Guys, maraming marami pong salamat sa nag-sponsor nitong ihawan namin. Ayaw po magpabanggit ng pangalan eh.
Ganda! <laughs>
Thank you po.
So ako naman mag-ihaw tong isda. Yan, aruy. Laki ah. Wow. Ayos.
Wow, sabi pa eh.
Muntik na masunog.
Muntik na. Wow, luto na yan. Oh, maitim na. Naging mix ka ano. Negro pala. Oops. Ito na. Gilid natin itong dalawa, malapit na to eh. Para makapaglagay tayo ng bago.
Guys, pwede natin ng toyo at mantika. Yan, para malasa agad. Bago natin baliktarin. Baliktarin na rin natin siya. Wow. Dikit na yung kanyang balat. Ah, dikit.
Baliktarin natin guys. Uy! Tako! Nahuli na naman ako. Mistisong negro na naman. Lakas pala apoy nito. Ang baga pala. Saglit lang eh.
Baka matusta ng husto to. Uwi na natin. Oh! Buy negro na to.
Yan.
Hmm? Ah, puti-puti pa yung isa. Mestizo pa lang. Yan. Oh, ayos na yan. Ito na yun. Ito.
Konti pa.
Kunti pa. Dito lang muna sila sa gilid-gilid. Yan. Para makasalang tayo ng panibago. Ito na ang ating huling salang. Yan. Oh, may kapiraso pa.
Uy.
Uy, muntik na. Oh. Nanibago kami dito guys sa ano na to. Mabilis pala magluto dito, masunog ang ano dito, niluluto. Hindi katulad nung dating ginagamit namin. Ah, guys, hanguin na natin tong huling salang. Ito na eh, oh. Oh, malapit-lapit na naman sa katotohanan. Tapos na tayo mag-ihaw ng pork chop.
Haluin natin ang ating langgunisa. Wow, luto na yan. Uy. Oh, malaki to kanina, ba't nagli? <laughs> Yun, oh. Pahinaan natin apoy para ano? Ayos na yan, luto na yan eh. Para hindi siya matutong. Pahinaan natin apoy. Yan.
Guys, hanguin natin ating inihaw. Luto na eh.
Yun! Muntik na maging uling. Kain po, pero bago tayo kumain, pasalamatan muna natin tong ating pagkain. Panginoon, marami pong salamat sa pag-iingat mo sa amin, maging sa magandang panahon, maging sa pagpunta namin dito. Marami pong salamat sa pag-iingat nyo. Ingatan nyo rin kami hanggang sa aming pag-uwi. Panginoon, salamat po sa pagkain to na nasa aming harapan.
I-bless niyo po ito at maging kalakasan at kalusugan ng aming katawan at pagalingin niyo rin ang karamdaman ng bawat isa sa amin. Marami pong salamat sa lahat ng blessing na dumating sa amin. Sa iyo po, Panginoon, binabalik ang mataas na papuri at pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
Kain!
Kain mga kabugto.
Kain mga kabugto.
Yan!
Yun. Food trip tayo ngayon dito sa bukid. Hindi pa tayo makalaot eh. Kain po!
Kain na.
Kain na!
Oh, ano ba?
Hindi!
<laughs> Pakiramdaman pa.
<laughs> Magsik! Grabe ay!
Tindi.
Init.
Kain po.
Magsik! Init! Grabe ay!
Tindi.
Oy, noy, grabe.
Hindi makamove na eh.
Sarap.
Tipakin na natin to. Yan eh. Wow.
Parang sa inasal lang ah.
Mm.
Inasal.
Sawan.
Alin bang maanghang yun o ito?
Yun.
Yung kabila, mas marami sili eh.
Ayun. Tayo. Maanghang daw to eh.
Medyo laki-laki natin. Yan o, George. Yan.
Sarap.
Lagyan natin, George. Oh. Mm. Yan o. Yung mga kakanan yung ano. Yan.
Kamusta ang ano, mga tanimin? Tinangay.
Tapos na? Tapos na ang patanim? Wala pa.
Tayo naman, tapos na sana ang problema. Kinain ng, ulit na naman.
Ulit-ulit. <laughs>
Kinain ng ulit ko pala nasira sa baha.
Ulit, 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 ulit.
Nalubog siguro sa baha, no?
Lalim sa tubig yung lima na yun.
Wala ba magtigil? Sa amin din.
Ilang araw ang ulan kasi, no? Bakbak.
Sulit din yung amin.
Grabe, bagsik. <laughs> Hindi mag-ibig ng jeep eh. Kaya. Gamit ka rin ah. Hindi mo malay kukunto yung palay mo kung ano nangyari sa palay mo.
Sabi niya, kinain ng kuhol. Bala ko nang kainin yung kuhol eh. Makabawi-bawi man lang.
Lutong kuhol yun eh.
Golden pa man din yun.
Damag-damag lang ng kain at talagang
Ubos yun.
Balda no.
galaw na paray.
Ako lang ano, mga isang buwan na naktanim. Matigas-tigas na yun. Hindi niya kaya.
Pag ganun bago pa lang.
Ay, bagay niya yun eh. Malambot pa yun eh.
Lambot yung katawan, yung para.
Buti nga ngayon maliwalas na. Ano na lang ang problema.
Problema ay <clears throat> may parating na naman.
Hindi na makakarating yun, masama panahon eh.
Parang lang pamasahe, no?
Sa mga panahon, di makakarating yun.
O quarantine siya.
Ay. Ay, ay.
Aba.
Hindi na jeep eh.
Grabe.
Nakapila agad oh.
<laughs> Sa lansan ah. Parang ano ah, parang terminal.
Kaya tingnan niya ako. Kaya tingnan niya ako kung gagalawin ko to. Kaya pabayaan ko lang siya. <laughs> Dami niyan.
Kabila na.
Ginapainan ka pala.
Parang terminal ah.
Gusto ko mataba. Mukha pa ng taba. Sarap kasi pag mataba. Speed pala yung ating ihawan na yun.
Kabilis pa luto, no? Kulob kasi. Hindi ka na yung
Tsaka hindi siya maksa sa uling. Ngayon lang nilagay na uling. Hindi mo? Hindi niya...
Halos hindi naubos eh, no?
Bagsik.
Lupit eh, no?
Gano'n kalalim yung baha dito nakaraan? Ha?
Ano rin?
Hanggang dibdib daw eh.
Parang dagat na ngayon, ano eh.
Hmm?
Yung palabasan papunta doon.
Lubog na kalsada.
Parang dagat niyan.
Hindi ka kalabas.
Wala.
Siyempre takot ka, hindi ka naman marunong maglangoy eh. <laughs>
Hindi yung lumabas. Basta't merong bangka lang. <laughs> Tapos hindi rin pala marunong sagwan, no?
Flatboat? Dapat dito flatboat.
Sagwan pa rin kailangan doon.
Hindi oh.
Tikin, dami yung ano dyan eh.
Tikin.
Sa banggo kailangan.
Katong.
Patbot na yun.
Kawayan na lang.
Yun, kawayan. Balsa gusto mo gumawa ng balsa.
Mga puno sayang. Tugtugin.
Pagpadin ka ng agos.
Pagparing ka punta sa kalsada. Daan ang mga tricycle doon. Sabi mo, ito yung bagong sasakyan ngayon. Kaya pang highway na.
Ipamamasada mo kamo yun.
Makabago.
Sarap ng luto ko eh. Longganisa. Templadang templada eh, no?
Kuwang-kuwa eh. <laughs> Kuwang-kuwa ang <laughs> lasa.
Sige, pansin mo yung aking luto. Eh.
Sabi niyo pre, pangit luto mo. Kita mo, ayaw niyang galawin.
Malasa yung luto ko. Doon ka sa pork chop ni Parimat ng may ano eh. Kapukas eh.
Kanin pre oh. Ano?
Wala.
Tamang food trip tayo. Mukbang.
Hindi tayo makalaot eh.
Kaya makain.
Kain tayo kain ha.
Malakas <laughs> ba naman ang araw nito, no?
Wala trabaho, puro kain. <laughs>
High blood ka naman.
Busod ka na busod ka.
Lubog yung bangka na yun bago matapos ang mga bagyo natin.
Sabi ka.
Sa bigat na natin lahat.
Bigat, no? Biglang bumigat eh, no?
Baka hindi na tayo makabuot ng pundo ah. Hindi tayo makabatak. Sama natin si Jeff magbatak. <laughs> Ah, Jeff. Tiga-batak lang ng pundo.
Wala na sa laot.
Lulayin ka?
Hindi na nalulula yan.
Bagay.
Bagay. Sanay nga pala to, no?
Sabi niya nga sa akin eh, malula ng pating, ako hindi malula.
Bagay.
Pating pa na video.
Hindi, bagsik! <laughs>
<laughs>
Lupit ay.
Pawisan na, lupit ay.
Ay, tagas na. Oh, kondisyon.
Pawis yung dalawa, kondisyon na.
Kondisyon.
Oo, grabe.
Gapangintab ang noo mo baga pre.
Bagsik ay.
Bagay ay.
Bagsik ay.
Hindi.
Hindi.
Hindi bago na naman tayo na ano ah.
May pasimuno kasi, no?
May ulo kasi nung
Absent eh, wala.
Absent yung teacher eh.
<laughs> yung unoy, mag-check.
Bagsik ka talaga. Bagsik ka talaga.
Absent ang teacher.
Yan pala madali magpapawis eh. Yung tong kinakain, no?
Kondisyon ako.
<laughs> Noon sa wala.
Ang karton? Ang karburador lang yun, oh. Bang ano, napawis.
Kondisyon eh. Ito ba pre, kapag ka na rin oh.
Kondisyon na.
Bagsik.
Bagsik ay.
Tibay.
Iba yan.
Ano sa ilalim ng kanin?
Kanin sa ilalim. Kunin mo.
Maluto yung ano, kainit.
Samantalang ni tag-ulan eh, pero tagas ng pawis. Samantalang tag-araw hindi ako pinagpapawis ganito.
Sabi Noy, kondisyon ka ngayon, Noy.
Oh. Kondisyon nga ako.
Yung kanin, no?
Oo, mama.
Si lalim.
Kanin mo?
Ito, oh.
Hmm? Kasi mahina ako kumain eh.
Ako, ano na. Ano na ako.
Boundary na ako eh.
Sa limit na.
Bago pa lang kaitang karburador to. <laughs> Hindi ka makaabot sa akin, uy!
<laughs> Nakabilo na, no?
<laughs> Nakabilo to na oh.
Sagad ba naman 120 yung takbo?
Ito, timing ang makina eh. <laughs>
May suppressor yan eh. <laughs>
Yung tayo, ano eh, two stroke lang, may two stroke eh. Prrrr, ganun eh. Dahil yung mga Kawasaki eh.
Oo.
Eh sa kanya eh, ano ito yung mga bagong labas tayo na four stroke na eh. Tahimik.
Walang ingay talaga, no?
Kahit aso hindi makamalay eh. <laughs>
Tibay.
Di ba? <laughs> Bagsak.
Lupit ay.
Oo, noy.
Hindi. Oo.
Makasama-sama lang teacher na yan dito talaga.
Oo.
<laughs> Ikaw, tinuturo mo kami na salita na ganyan.
Oh. Solve.
Sold.
Hindi nga malalim ha.
Salamat po.
Salamat po.